Update sa atin ng ating inakay. Umpisa yan kagabi, kagabi. Pisa na. Bumalik yung isa, tignan nyo. Blurred talaga guys. Ayan guys, so bumalik yung blue. <laughs> Bumalik at ito na nga yung maliit. Antan, liit talaga. Ganito pa kaliit yung isa noon. Ayun, tignan nyo yan guys. Sobrang laki na talaga. Tignan nyo, ha. Pwede na ma-fried chicken. <laughs> Joke. Tignan nyo, napakaganda. Um, tignan nyo guys. Ay, uh, yung, yung mama papa niya. Yan, tignan nyo. Takutin. Ito ngayon yung mga kalapati natin guys. Yan nga guys. Ah, sweet pa talaga ng dalawang yan. Hmm. Kita nyo ba? Paki-lock na natin yan. Baka ma... Na, lumipad ang po. Lumipad siya. So, nakawala ko rin yung isa. Yan. Ah, so yun. Bumabalik yan. Hayaan na natin silang bumalik. Hintayin natin bumalik sila guys. Baka bumalik pa talaga. <laughs> Lagay natin ito yung camera. So guys.
Biyahe do. Aman.
Bayad na dito. Bayad na.
Guys, di pa nga bumalik. Nandun pa sa taas. Di natin makikita kasi maliit lang tayo dito. So guys, abang-abangan na natin guys, mabumalik sila. Sa next video ko na lang is papapakita or ipopost ko muna ito. Stop ko na ha, bye. Yun lang.